Masaya sana ang naging paligsahan ng grupo ni na Hans na agawan ng bibe sa pagdiriwang ng Pamalaran Festival sa Lawaan, Antique. Pero maya-maya pa, may paparating na humaharurot na motorized bangka. Dumaan ito sa mismong kinaroroonan ng mga lumalangoy. Matapos itong tila magpasikat, nagkagulo ang mga nanonood na tao sa pampang. Yun pala, tinamaan ng hélice ng bangka si Hans. Nagtamo siya ng sugat sa leeg at iba pang parte ng katawan dahilan para siya ay masawi. Depensa naman ng driver ng motorized bangka na si Mark, naghahanda siya para sa boat racing competition ng Pamalaran Festival at hindi niya napansin si Hans. Kasalukuyang nasa kustodiya ng mga pulis si Mark. Sa panahon ng pagdiriwang ng fiesta at magkaroon ng hindi inaasahang aksidente, ano-ano nga ba ang posibleng maging pananagutan sa batas?
At para bigyan tayo ng klarong paliwanag tungkol sa isyong yan, makakasama natin muli ang resident morning lawyer natin na si Attorney Enrique Buko de la Cruz. Attorney Buko, good morning.
Morning, Attorney!
Good morning.
Morning, good morning mga kapatid.
Kasyang-kasya tayo sa ating bagong sofa.
Oh, yan.
Yes, oo nga eh.
Like it.
Looking so good with the barong,
Cat.
Barong, yes.
Mommy.
Oo, syempre, nakiki-, nakikiuso sa piyesta.
Bagay pang opening natin kanina.
Nakikipista tayo.
Oo. Pero ito, Attorney, ah, diretsong tanong na, anong kaso yung pwedeng harapin nung nagmaneho ng motorized bangka at sa kasamang palad nga, eh, nakapatay?
Oo. Hmm. Oh, ang tawag dyan sa hindi sinasadyang pagpatay ay reckless imprudence resulting to homicide.
Mm.
No, dahil ang basis ng parusa rito ay yung negligence o kapabayaan.
Mm.
Makikita naman na sabay-sabay lumalangoy yung mga contestant para sa event, tapos mabilis na mabilis dumadaan yung bangka niya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So o-, obviously, may kapabayaan siya. Kaya nakapatay siya kahit di niya sinasadya.
Mm.
Oo, attorney, matibay na alibi ba na yung sinabi ng driver na naghahanda siya for the boat racing competition kaya hindi niya napansin yung swimmers dyan?
Um, hindi siya magan-, hindi siya pwedeng depensa.
Mm.
Dahil dapat, pag nag-ooperate ka ng anumang motorized vehicle, meron ka dapat pa prudence, meron ka dapat pag-iingat.
Mm. Oo.
At nakita naman niya na merong lumalangoy, pero sa kita-kita sa video, ang bilis nung patakbo niya. Oh, kaya tinamaan niya yung isang swimmer.
Pagtakbo, oo.
So hindi magiging exempting circumstance yung nagpe-prepare siya for another contest.
Mm.
Okay, attorney, ito pa isa pang question. Kung ibang fiesta games at nagkaroon ng aksidente, for example, natumbang kawayan habang nasa laro ng Palo Sebo, no? Pwede bang managot ang L G U or community organizers?
Ang basis ng liability o pananagutan ay kapabayaan.
Mm.
Mm-hmm.
Kung merong kapabayaan o negligence, mananagot yung nagpalaro.
Mm-hmm.
Okay.
So yun ang laging papanuntunan. Kung wala namang negligence at aksidente yung pangyayari, walang pananagutan. So if there is negligence, there is liability.
Okay.
Mm.
Okay.
Dagdagan ko lang, yung tao or yung buong L G U? Sino? Yung punong barang, eh, yung, sino? Yung mayor?
Uh, ang, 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 ang liability ay kung sino yung proximate cause.
Paano po?
Sino yung, uh, nagpabaya at yung kapabayaan ang naging dahilan ng pinsalang natamo ng biktima.
Okay.
Okay.
Okay. Eto naman, attorney, paano kung magpapapirma ng waiver ang game organizer sa fiesta at sabihin na wala silang pananagutan kung may mangyari sa aksidente, legal po ba ito?
Mm. Yung pagpapirma ng waiver ay hindi garantiya na hindi ka na makakasuhan or hindi ka na mananagot. Yung pagpapapirma ng waiver ay parang sinasabi mo lamang na meron kang assumption of risk. Ikaw na sumasali sa mga palarong ito ay tinatanggap mo na merong panganib. Kaya pagka naaksidente ka at wala akong kapabayaan, hindi ako pwedeng managot. Pero kahit may waiver, basta merong negligence o kapabayaan, mananagot pa rin po yung organizer o yung may palaro.
I see. Ito, syempre pag fiesta, usong-uso yung mga solicitation, di ba?
Yes po.
Lalo na sa L G U. So pagka nangyayari yan, meron bang yung pagka, kunyari, nanghihingi nga ng solicitation mula sa L G U, meron ba silang pananagutan kapag may mangyari? At legal ba yung solicitation, unang-una?
Actually, Kong, uh, Congresswoman, <laughs> uh, may
Ay!
Bakit yung, yung tanong ni Mami talagang
batas. Hindi, hindi kasi ano eh, tama kasi si, si Mami doon eh.
Oo.
Kasi alam niyo po, may batas tayo na bawal sa mga opisyal at empleyado ng gobyerno na manghingi ng regalo o magsulisit. Yung R A six seven one three, Code of Ethical Standards for Public Officials, bawal po yan. Yung magsusulisit ang mga taga-gobyerno
Mhm.
Mm-hmm.
ng anuman galing sa regalo o mga ticket, mga paraffle, bawal po yan.
Mm-hmm.
Kung organisasyon, N G O, pwede.
Pwede.
Pero kailangan po ng permit mula sa D S W D.
Okay. Ayan, marami na naman tayo natutunan kay Attorney Buko.
Mm-hmm. Malinaw.
Pero sa mga kapatid natin, magdiriwang ngayong Mayo ng kanilang mga piyesta. Ingat-ingat ho. Doble ingat habang nag-e-enjoy.
Yes, doble ingat po.
Muli, maraming salamat, Attorney Buko dela Cruz.
Salamat.
Salamat,
Thank you po.
Thank you, Attorney
Thank you, thank you po.
Attorney!
Thank you, thank you.
Buko!
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.